Hello at welcome back sa aking channel. Ellen Adarna, nakuna ng video ang anak na si Baby Liana kasama ang kanyang mga yaya na ganito ang ginagawa. Makikita sa isang masayang video ang anak ni na Derek Ramsay at Ellen Adarna na si Baby Liana Lily, na aliw na aliw habang tumatalon sa kanilang bagong bili na golf car. Kitang-kita ang saya sa kanyang mukha. Sa isang video pa nga, kasama niya ang kanyang yaya at si Jessa na masayang nagsasayaw, na siyang lalo pang nagbigay ng kulay sa simpleng sandali. Si Baby Liana ay todo ang energy, sumasabay sa kilos ng kanyang mga kasamahan. At kahit nakaalalay siya sa kanyang yaya, ramdam na ramdam ang kanyang tuwa at kalikutan bilang bata. Narito at ating panuorin ang nakakatuwa na video ni Baby Liana. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe para updated sa iba pang kaganapan.
Elian, can mama, can mama. Can mama. Wow. Wow. Okay. What's inside in there? Okay. Wow. So much stuff, baby. Oh. Excuse me.